Soy Boy! Hi guys! Welcome back sa panibagong video ng SOYBOYS. Andito kami ngayon guys, oh. Eh! Naansa man ni bro, ano nangyari dito bro?
Ah, kana na gipangguba kay daghan mga buho.
Nya. Ih, ganun nag-leak man bro. Ba't nag-leak, leak, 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 leak yan?
Unsa liklik?
<laughs> Nagli-leak yan. Ano man na?
Ay tubig sa taas.
Nagpupundo kasi yung tubig dun guys. Ginawa guys, ano, tinapakan namin ng semento sa taas tapos ito, binakbak konti para sapawan ng bagong semento, di ba? Nice. Ito yung resulta guys. Tapos ito naman yung ano namin guys, future namin vegan restaurant, Veganized Bohol. Tingnan nyo. O, di ba? Ah, bro. Bro, malapit na natin maabot yung mga pangarap natin, bro. Can you see? Di ba? Hindot na kayo, bro.
Aircon na lang kulang guys.
Tapos,
Baka naman
bibili kami ng aircon guys, dyan namin ilalagay.
<laughs> yung yung parang ref na aircon.
Yung standing na aircon na parang ref na Boston Bay yung brand na inverter para hindi likas ng kuryente. Tama ka?
Baka naman pang aircon lang guys. Senstar.
Kaya, kaya ba katagpila ng inverter nga Boston Bay? Alam mo magkano?
<laughs> Mga forty?
fifty.
Fish. Mahal.
Pataot pa guys, so sacrifice is the key to success, char.
Upay labo tao na ano.
Wala pa. Sila siguro ito yung pataot. Sobrang ano ng mga nakuha namin na panday ngayon guys, sobrang galing ng Agi. Ang ganda ng Agi guys. Sobrang ano, professional. Oh, wow, professional king Agi guys, oh. Nice king Agi. Oh, di ba? Ito yung staff namin guys, oh. <laughs> Shy girl. <laughs> Shy girl yung staff namin guys.
Buong banay.
<laughs> Ito naman yung likod ng ano namin, oh. Kusina. Dito namin gagawin lahat ng ano namin. Isang staff namin guys na cute.
Nge, magtagalog na yan.
Hindi, kay vlog man. <laughs> Oh, see, meron kaming ganito guys. Ano siya tawag ni Bats?
Buho.
Buho. <laughs> Buslot? Ano tawag sa buslot?
Buho.
Butas.
Buho. Butas.
Butas.
Buslot, short, buslot.
Diba? Diyan namin iduduhol yung mga pagkain. <laughs> Basta mo na na.
Dudul.
<laughs> Unsa man day? Unsa man day be?
Papasa?
Um, basta. Okay, boss Tagalog. Para dito guys. Ah, basta itunol. Eh, lalagay dito. Tapos dito yung counter natin, diba? Oh, counter natin. Lagyan natin counter dito na marmol. Medyo malaki yung gastos namin dito guys. So, don't forget to subscribe and share. Yeah.
This video kasi sobrang tagal na namin nag-vlog. Ito yung karaan namin na ano, karaan namin na restaurant sa labas lang. Pero ngayon, eto na kami, sa loob na kami guys. Dreams do come true. So nagpapasalamat kami sa sponsor namin for today's video.
Doon na rin ang sponsor.
<laughs> Wala. We thank ourselves and the Lord Jesus Christ. Kasi hustle hard namin to lahat guys. Lahat ng makikita nyo dito. Pinaghirapan namin to ng two years. So lahat ng sumusuporta na, na, na natingala or nagtaka bakit nawala kami. Ito yung pinagbisihan namin, kinabisihan namin. Kung nanonood kayo sa lahat ng video namin guys, alam nyo na sobrang ano dito, hindi masyadong kagandahan. Sobrang daming gamit ng ni Lola, at mga gamit ng past na tao na, pumu na ano dito, pumuyo. Nagpuyo. <clears throat> Pero ngayon guys, eto na oh. See the difference, char. Thankful din, din kami guys. Kung saan namin si Mang Ming. Hi! Baby! Wapahan ni Mang Ming. Oy, si Tofu guys. Tofu. <laughs> Love, love, love. Let's go!